Good afternoon, ma'am.
Hello, Papa. I'm sorry, Dad. Are you busy? I just have a short favor to ask you. Eh, di ba malapit na po yung fiesta dito sa atin?
Ma'am, bawal sa sakit sa puso.
Para red wine lang naman yan eh. Akin na.
Pero hindi isang bote.
Hanggang ngayon, di pa rin nahuhuli yung mga kriminal. Oh, di na yata talaga magbabalik yung pera natin. My God, I'm beginning to lose hope.
Mami! Huwag nang pag-awayan ng pera, okay? May mga booking na si Vince. Ah, ito na ang simula ng pagbangon ng karir ni Vince Serrano.
Congratulations.
Ma'am, hindi ka ba masaya para sa akin?
Alam mo, yung agreement natin, hindi kita kukontrahin sa pagkanta mo. Pero wala naman sa agreement natin na kailangan ko maging masaya para sa'yo. Kung masaya ka, edi, enough na yun para sa akin. Go!
Mukha namang marunong mag-manicure tong kapatid mo, ha? Hindi pa naman nagdurugo ang daliri ko.
Eh, oh, expert talaga dyan si ate.
Aray!
Ay! Naku, sorry!
Oh, so Ano ba?
Sorry.
Okay na sana eh.
Eh, gumalaw ka kasi.
Aba, sinisi mo pa ako? Marunong ka ba talaga mag-manicure, ha? O baka naman palpak ka rin, Samson, ha?
Hindi, ma'am. Expert akong maggupit tsaka mag-blower.
Ay, talaga? Kung hindi ko lang type tong brother mo, eh. Sige na nga. Tanggap na nga kayo. Magsisimula na kayo bukas.
Pasensya na po kayo sa kapatid ko, ah.
Naku, ikaw talaga, Pika, ha? Tuloy mo na lang ginagawa mo. Ikaw talaga.
Kuya, totoo? Ginawa ni Jean para sa'yo?
Ano yung Jean? Ate Jean!
Ate Jean. Naglalaro nga ako eh.
Tama na, oy! Huwag na mag-away. Kumain na.
Kayo?
Amika, ikaw na bahala dito, ah. Susunod yung mga kapatid mo. Kumain na kayo. Abay na, alis na ako.
Bye, Kuya!
Ika! Bago matulog, paghugasin mo ng paa yan, saka pagilamusin mo, ha?
Opo, sige po. Kuya, maglalaro ako eh. Bye-bye, Kuya Lando!
Bye!
Ito ah. Francis, kaya mo may bago. Uy! Tulungan niyo naman ako magpasalamat kay Ate Jean, oh.
Ano ba? Sige.
May trabaho na kami ni ate.
Ate, ate, ate ka dyan.
Ate ka naman talaga.
Ikaw ah. Uy, mag-iingat ka dun sa Magdalenang yun ah.
Oh.
Ay, nako, bakit, Nay, ha?
Type na type yung tatay mo.
Ay!
Oh, kasalanan ko ba yun?
Aba?
Kasalanan mo. Iba yata yung kamandag ng puting yun, ano? Parang espasol, parang multo lang. Loka.
Ay, si Nanay, nagsishelos. Jelly, jelly.
Abay, natural. Hmm? Kahit ganyan tatay mo, pinagseselosan ko yan.
Inom ka naman. Eh, mukhang magkaka-girlfriend ka na eh. Ha? Don't say no. Yes, yes, no. Yun.
Pero alam mo, parang Buloy, alam mo yun ba si Jean eh? Yung, ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng babae.
Ligawan mo na! Eh, pakiramdam ko naman, type ka rin naman ni Jean eh. Kasi magpapabasag ba yun ng balot sa mukha kung hindi? Di ba? Tol, I got a feeling. Ito na yun.
Mm-hmm. You got a feeling, ah? Ako, hindi mo ako nararamdaman. Kanina pa ako nandito. <laughs> Ikaw namimihasa ka na, Buloy, ha? Pinagbibigyan kita lagi, abusado ka. Alam mo ba kung bakit tatlong taon ka sa porcher? Dahil gala ka ng gala. Ngayon, kung ayaw mong umuwi, hahatawin kita nito. Uwi!
Yo!
Uwi! Uwi!
Ako na susunod sa bahay.
Uwi! Uwi!
Aray, sandali lang, Nay. Ayan na.
Uwi na, yo!
Oh, Billy, kamusta school nyo?
Okay naman po. Okay na okay naman.
Walang problema?
Wala po.
Alam mo, anak, ang wish ko lang talaga, sana sumaya ka.
Nay, masaya na ako.
Promise?
Promise po.
Masaya ka naglalabang ganyan?
Ay, opo. Kasama kayo.
<laughs> Ikaw talaga?
Dahil ikaw lamang ang hindi lumisan, tunay na kaibigan, lagi ka nandyan. O ikaw lamang ang hindi nang-iwan, nararapat lang ika'y pasalamatan. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, ang nais kong pasalamatan. Ikaw, ikaw,
Ay, teka nga muna. Asan ang kuya niyo? Alam ba ng kuya niyo na pupunta kayo dito, ha?
Hindi po, Ate Jean. Bigla na lang po kasi naisipan ni Nikki na kantahan ka namin.
Talaga, Nikki? Idea mo to?
Opo. Gusto ko lang naman po mag-thank you at eh, mag-sorry po. Dahil nasungitan po kita, diba po? Sorry po talaga.
Akala po kasi ni Nikki, agawin mo si kuya sa amin.
Ayun.
Hala, bakit ko naman aagawin ang kuya niyo? Anong aagawin? Huwag kayong mag-alala. Hindi ako girlfriend ng kuya niyo, okay?
Pero okay lang sa amin.
Teka muna, question. Saan kayo natutong kumanta? Paano?
Sa simbahan, sumali po kami sa choir.
Ay, ang galing naman. Eh, kumakanta rin ako sa simbahan dati.
At may libreng merienda.
<laughs> Oo nga, merienda.
<laughs>
Pero hindi kasi ako talagang mahilig lang talaga akong magsimba, mag-pray. Mm-mm. <laughs> Ako, huwag niyo sayangin ang talent ninyo. Naku, kung kasing galing ko silang kumanta. Naku, talaga mangangarap talaga ako maging singer. Sasali ako sa mga sing contest. <laughs> Joke lang. Oo, ang galing.
Alam mo, kuya, boto kami lahat kay Ate Jean. Maalaga sa amin, mabait, maganda.
Eh kayo, boto. Eh siya kaya boto sa akin.
Kuya, gusto mo po ba siya?
Eh wala naman dahilan para hindi ko siya magustuhan eh.
Bakit mga gising pa kayo? Mga chicks mo, ano ka naman?
Eh kung maghanap na kaya ako ng abogado?
Sinong abogado naman mapagkakatiwalaan natin, Samson?
Eh, hindi ko alam eh. Basta, basta maghahanap ako. At hindi ako titigil hangga't di ko naibabalik yung pangarap ng anak natin.
Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Mula nang makasama ka, kung paano'y limot ko na. Paano ang pag-ibig ko kung di rin lang laan sa'yo?
Ang buhay ng ating mundo. Di ko alam kung paano. Bago ka lumisan, sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kay daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba, mahal?